Naghigpit na mga pulis sa regulasyon ng pagbabawal sa pagbebenta ng vape sa mga menor de edad kasunod ng babala ng Philippine Drug Enforcement Agency kaugnay sa paglaganap ng marijuana flavored e-cigarettes. Narito ang report. Bilang isang vape user, sinisigurado ni Rogine na sumusunod siya sa mga itinaktang regulasyon sa paggamit nito. Siyempre, hindi ako nagbe-vape sa maraming tao. Siyempre, nakakahiya naman. Maraming hindi rin nagbe-vape doon. Kaya sa designated smoking area lang din kami nagbe-vape. Sa datos ng pulisya, higit isandaang libo ang lumabag sa kautosang pagbabawal ng paninigarilyo sa mga pampublikong lugar sa huling bahagi ng 2023 habang higit walong libo ang naitalang violators sa regulasyon sa manufacturing at pagbebenta ng vape. Ang Philippine Drug Enforcement Agency naman nagbabala sa publiko sa pagkalat ng mga e-cigarette o vape na may mariwana. Kasunod na rin ito ng pagkakaresto sa dalawang sospek kamakailan sa Tagig City. Nasabat sa kanila ang mga cannabis oil, marijuana kush at iba't ibang vaping device na abot sa halos 800,000 piso ang halaga. Paalala ng PDEA, huwag tangkilikin ng mga marijuana flavored e-cigarette dahil mapanganib ito sa kalusugan at ipinagbabawal sa batas. Ang Philippine National Police na alarma rito dahil kahit mga kabataan may access sa vape. Base sa kanilang datos, higit anim na libong minor de edad ang nahuli dahil sa pag sa mga pampublikong lugar habang halos dalawang ang lumabag sa regulasyon ng pagbebenta. Kung titignan po natin yung e statistics, uh, it's a cause of concern kasi ang laki po eh. We're talking about uh, 6,000 na mga minors na na nag, nag uh, tumatangkilik po ng mga e-cigarettes. Uh, ito nga po yung uh, primary intention kung bakit nakipagpulong nga po Uh, no less than the Secretary of uh, the Department of Health because they were concerned doon po sa lumalaki po na bilang ng mga nagtumatangkiling po ng mga minors po ng uh, e-cigarette. Handang tumulong ang PNP sa iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng DOH, DTI, maging sa mga lokal na pamahalaan para higpitan ang pagbebenta ng vape at hindi makabili ang mga minor de edad. Pag may makikita po tayo, na mga nag-violate po niyan, particular yung pagbebenta po ng mga e-cigarettes na malapit po sa mga eskwelahan, definitely we will be coordinating po sa DOD, sa DOD, DTI at saka sa LGUs para makansela po yung kanilang mga, mga license to operate. Sabi ng PNP, bukod sa pagpapasara, maaaring sampahan ng kaso ang mga tindahang ilegal na nagbebenta ng vape.